Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Kadalasang nababanggit ang katagang crocodile tears na karaniwang inilalarawan sa taong may insincere sympathy. Ngunit, umiiyak nga ba ang mga buwaya o ang mga hayop? At kagaya nga ba ito ng pag-iyak ng tao? Suriin natin. Inakala ng unang mga dalubhasa na ang mga unggoy at mga elepante ay tumatangis. Ang mga pet owners din ay naniniwalang lumuluha ang kanilang mga puppies habang inihihiwalay ito sa kanilang ina. Ang desperadong pagsigaw ng tumatakbong usa habang hinahabol ng mga cheetah ay iyak din daw ayon sa mga animal researchers. Ngunit itong lahat ay mga anecdotal lamang na mga patunay. Ayon sa mga modernong siyentipiko, ang tanging living creature na umiiyak na may pagluha dahil sa tindi ng emosyon ay tayong mga tao. Kung ipinapakahulugan natin na ang pag-iyak ay isang paraan ng paghahayag ng emosyon gaya ng kalungkutan o kasiyahan, ang sagot ay oo. Umiiyak din ang mga hayop dahil may emosyon din ang mga ito ayon sa mga animal behaviorist at animal neurologist. Sa pag-aaral nila sa brainwaves ng tao at hayop, results suggest that animals also feel fear, anger, and joy. Ngunit hindi maaaring sabihin na ang pagluha ay ang paraan nila ng pagpapakita ng kanilang emosyon o iyak. Nakakaluha din naman ang mga hayop, ngunit ito ay para lamang i-lubricate ang kanilang mga mata. Ayon kay Brian Amaral, senior curator of the Smithsonian's National Zoo, animals emit moisture from their eyes. Both humans and most land mammals need tears to keep their eyes healthy. Pinapanatili nitong moist at more importantly, clean ang mga mata. Kaya technically, umiiyak nga ang mga hayop. Pero hindi ito kagaya ng pag-iyak ng mga tao. Ang pagluha ng mga hayop ay dala ng kanilang pangangailangang linisin ang kanilang mga mata. It is a biological and physiological need. Ang mga kaalamang ito ay nagpapatunay na sa kabila ng maraming pagkakapareho ng attributes ng tao at hayop, may mga maliliit na detalye pa ring nagkakaiba sila. Ang pag-iyak na gaya ng pag-iyak nating mga tao ay isang katangian na unique sa atin. A feature of creation that sets humans apart from all the other creatures. A manifestation of the magnificent diversities of His wonders of creation.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.